So guys, good morning, good morning guys. So it's Sunday po ngayon. So pumasok po tayo dahil po meron po tayong mga gagawin mga kakamada dahil po umuulan po ngayon. So hindi natin pwedeng ilagay po yung mga box natin sa labas dahil nga pag nabasa eh tayo mayayari po sa may-ari. So pumasok ako kahit medyo malakas po ang ulan at yung tutusin yung dadaanan po namin is baha na talaga. Makikita nyo yung labas po ng aming pabrika is talagang pag tuloy-tuloy po yung ulan and then pag nag-high tide yung talaga abot po hanggang baywang yung dinadaanan namin. So ngayong Sunday ay pumasok po ako dahil po marami tayong kakamadang box. So makikita nyo naman po ito yung aking pwesto. Ayan. So makikita nyo yan yung aking pwesto guys. Ito. Maya-maya po is marami po tayong kakamada para lahat po ng nasa labas is makuha po natin at mailagay natin sa loob para hindi po maabasa. So makikita nyo po, tingnan po natin yung sa labas. So marami po yan hanggang doon sa dulo. So ubusin po natin lahat yan. So tara, tulungan niyo po ako magkamada guys. Let's go. Tara. Tara guys. So let's go guys. Kamada po tayo ng box. So balik po yung ating kamadahan guys. So ayan. Let's go. Dito tayo sa ating kamada. Ayan, so bali ito po lahat yung ating kakamada. So marami po yan. So dandahanin lang natin ngayon para kasi mag-isa lang po tayo sa ating pwesto ngayon. So dahan-dahan lang po yung ating diba, dahil second floor po tayo naglalagay ng ating mga box. So solo Sunday kahit maulan, pumasok pa tayo kasi sayang po yung araw na kikitain natin. Kahit na bahay yung dadaanan, pasok pa rin tayo. So tara, tuloy, dito po muna ako. At magkakamada muna tayo, maglalagay muna tayo sa jack pallet. And then paglagay sa jack pallet, so dadalhin natin yan sa loob. So hindi kasi kasya ang jack dyan. So tandaan lang. Tara, let's go guys.
So, ayan po itong ano yung inunang ikakamada is ito kasi. So, hindi naman siya masyadong gamit. So, ilalagay po natin siya sa taas. Pag hindi po kasi yung mga box po natin na hindi naman siya gamit everyday. So, ang diskarte ko dyan is ilagay po natin sa taas para hindi po siya sagabal sa baba. Kasi hindi bihira naman siya magamit. So, sa taas po natin siya ilalagay guys. Ito yung mga sapin natin, mga box na mga sapin po. Ito kasi yung kamadahan natin, lalagyan natin ng ito para hindi po siya tumumba yung kamada natin. Yung mga sapin natin. So, ito yung nakakamada na to. So, dadalhin na natin sa loob yan para i-transfer po natin ulit sa kamadahan sa rack po sa loob. So, hindi po kasi kasya yung jack clip sana gagamitin natin para sakto diretso. Kaso lang po, hindi po siya kakasya kaya mano-mano natin po ang paglagay. So, tara na, tignan natin sa loob guys. So, ito po yung ating paglalagyan guys. So, nakikita nyo itong rack na to. So, gagawin po natin is ihagis ko muna and then aakyat ako sa taas, saka ako siya ikakamada. So, bali ito po yung ating nakuha ang box. Ihagis lang natin sa taas. Kasi solo po lang natin, wala tayong kasama. Ganun po yung aking gagawin guys. Paghagis and then akyat. So, doble trabaho kasi nga wala tayong kasama. So, pwede natin dahan-dahanin lang para paano hindi tayo gaano mapagod. So, ihagis muna natin dun sa taas.
So, ganun talaga pag yung linggo kasi yun po yung time na magkakamada po tayo. Kasi pag Lunes hanggang Sabado po is meron po tayong mga ginagawang mga special box. So pag Sunday, so ito po yung araw na magkakamada natin para maayos po natin yung ating pesto. Ay, kasi solo lang po natin. So natin kailangan hatawin, dahan-dahanin lang natin. Matapos din yan. <clears throat> Ito naman guys. So makita nyo yung pinaglalagyan ko guys dito. So bali po pag nakapuno na yan, akyat na po ako. And then ayusin ko uli yung ating pinaglagyan guys. So yan po guys, medyo puno na yung kan. So ang gagawin ko po is akyat na po ako dun sa taas para may ayos na kinakamada. And then saka natin uli lagyan. So ganun po yung proseso dito pag ikaw lang mag-isa. Kasi wala naman sasalo sa taas. So ang gagawin ko, akyat baba, akyat baba ako. So let's go guys. So ito po, akyat po ako eh. Alanganin. So ingat lang po tayo dahil medyo alanganin po yung pagbaba natin guys.
So, may kamada po natin. So, ayun po, nakikita niyo po, medyo kailangan pa natin ayusin para malagyan natin ng maayos. So, gagawin po natin is maghagis na naman po ako ulit. And then, akyat ulit, akyat baba na naman. So, mahirap kasi pag ikaw mag-isa. Dahil po, sa'yo lahat, akyat baba. Pero, ano talaga. O, nakita niyo, hagis-hagis, buti may kahit paano. Kasi hindi naman po siya masyadong mabigat, magaan lang naman. <clears throat> So, kayang-kaya naman siya nating ihagis. Hindi naman siya mabigat. Nako. Laglag din ah. So, ayun nga po guys, no, naihagis na naman natin lahat. So, akyat na naman po ako dyan sa taas para iayos po natin yung kamada and then baba ulit. So, ganun lang po. Tara. Ano po? Ganun po.
So, ayun, nakita natin guys. So, kukuha na naman po tayo sa labas and then dadalhin na naman po natin dito. So, tara na at maghakot pa tayo. So, ayan po, nandito naman ito sa labas. So, meron pa natin ng konti. So, last naman ang kamada na to. So, ilalagay natin ulit sa jack clip and then hatakin natin ulit. Then, transfer na naman natin ito doon guys. Tara! Ito yung mga balot ng plastic na natapon na to. So, trabaho nga lang dahil nga paglagay natin sa jack clip and then lagay natin ulit sa loob. Kamada, sabay lagay.
So, ayan guys. Ayan na natin yung ating so, ayan, kung makikita nyo naman guys. So, ito po yung ating dinadala. So, medyo mainit nga lang dito sa loob dahil nga kulob. Dahil napakaraming box guys. So, kulob na kulob po tayo. So, ayan, so slow down lang po tayo sa ating ginagawa. So, ayan po yung ating lang guys box. So, ikakamada natin siya uli doon. So, last naman na ito, naubos natin yung dalawang paleta. So, akyat uli baba, akyat baba na naman po tayo sa ating kakamadahan guys. So, ayan po. So, same pa rin, doon pa rin natin nilalagay yung box. Akyat baba, akyat na hagis, and then akyat ulit para matapos na to. Para sa mamaya is ibang size na naman yung kakamada natin. So, hagis lang po. So, unti-untiin ko na kasi konti na lang naman to. So, medyo nakakapagod dahil nga medyo mainit dito sa loob at kulob. So, talaga yung damit mo, kulang talaga yung isa. Kailangan magbaon pa tayo ng isang damit para may pampalit tayo. Kasi nga, konting galaw mo lang dito is talagang pawisan ka na. Bitin. Ay. So, medyo nakakangalay din paghagis. Kasi nga, hagis baba, hagis baba. So, sanayin na. Pag ako naman is, sanay naman na po ako sa paghagis ng box. Kasi dati ito na talaga yung ating pwesto trabaho guys. So, ang gagawin po natin is, aakyat na naman po ako sa taas para may ayos. And then, hagis ulit.
Ayan guys. So yan. Medyo konti na lang po yung ating ihagis. At puno na rin yung ating lagayan. Ayan guys, so konti na lang. So, konti na lang, atin na po. Puno na yung ating lagayan.
So, ayun guys, tapos na po tayo sa isang size. So, kamada na po natin yung ating guys. So, ayun, nakikita nyo guys. So, nasa second floor po siya. Second floor and then may fourth floor po yan. So, mga kamadahan lang po natin ngayon is siguro una saka pangalawa lang dahil nga wala naman tayong kasama. Mahirap po pag sa third floor o third floor, hindi po natin kaya ihagis. So, lagay ko lang ngayon is mga nasa second lang guys. So, tara na at maglagay pa ako lang ng isa. Kamada muna natin yung ibang size. So, tapos na tayo sa isang size. Doon naman po tayo sa kabila. Makita niyo yung pawis ko guys. Yung damit ko basang-basa na. Guys. So, lumipat naman po tayo ng kakamadahan. Dito naman tayo sa kabila. So, tapos na tayo sa kabila guys. So, ang gagawin ko, doon po banda, bubuhatin ko na lang ng mano-mano kasi nga malapit lang naman na. So, ganun pa rin. Kaso lang, ang lagay na natin is dito na sa baba. So, first floor na po siya guys. So, makikita niyo naman po doon, banda, yung ating lagayan. So, doon po. So, tara na. Kamada na natin guys. So, medyo malayo-layo. So, ayan po. So, dito tayo magkakamada. So, medyo hindi siya malayo guys. Kasi pag hindi mo nilagyan ng ganito mga kamada dito is guys, medyo masisikip. So, kailangan natin taasan. So, ayun guys. Maghanap pa tayo din ng, so, ayun guys. So, makita niyo, lakas ng ulan. So, ito pala yung ating pwesto guys. Ayan, ito yung aking pwesto. So, bali doon po yung, so, ayan. Ayan, yung ating pwesto. Makita niyo, medyo maliwanag ng banda. So, ayan po. So, makita niyo, marami pa rin mga box dito. So, bakit nakabukas? Saan tayo? So, ayan po, napakalakas pa.